Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ganito talaga mga kumarites kahirap, lalo na kapag ka gumigising ka ng maaga. Ito naman ang kaganapan natin ngayon, pang umaga nga ako. Kailangan talaga alas dos na madaling araw gising na tayo. Siyempre nagsasaing pa ako niyan para sa kakainin ko at kakainin na rin ng aking mag-ama. Kaya pagdating talaga sa company, eh, talaga namang antok na antok ako kapag ka break time. Kaya halos lahat nga kami itulog nga sa long break. At kahit itong aking asawa nga ay napupuyat nga sa paghahatid nga sa akin dito sa terminal. Wala namang siyang no choice ano. Ay anong gusto mo, ikaw ang magligalig o ako magliligalig? Wala naman siyang magagawa eh, lalo na kapag ka nga ako'y tumahimik na. Kung dati-rati nga ay bungangera nga ako, ngayon ay tumatahimik na nga ako kapag kagalit. Wala kang maririnig sa akin kahit anong salita, bahala ka sa buhay mo. Ang akin laang ay bigyan mo ko ng space. Huy, spaceship yarn. Ang daming arte, may space-space pang nalalaman. Ganon talaga ako mga kumarites, pag ayaw kitang kausapin, bahala ka dyan, wag mo akong kukulitin. Pero dahil mas makulit nga itong aking asawa ay hindi nga ako tinitigilan, lalo na kapag ka hindi na nga ako naimik. Lalo pa naman ako nasusura kapag ka ako'y kinukulit. Alas kwatro nga ng madaling araw ay nandito na nga ako sa loob ng shuttle. Maaga kasing dumadaan yung shuttle namin dito sa terminal. Hay Diyos ko, naglalabasan na naman ang aking mga sumpa. Ganyan talaga kapag nai-stress. Pero bigyan mo nga ako ng pera, hindi na tayo mai-stress niyan. Huy! Kaya alam nyo na, pag ang misis ay laging stress, alam nyo na kung ano ibibigay nyo. At ayan, papasok na nga tayo at mananarbaho na naman tayo ng marangal. For the sulat na naman tayo dahil hindi na naman gumagana nga itong aking I D dito sa tapan namin sa labas. Kailangan nyo talaga magsulat dyan dahil kapag ka nga nagka-problema kayo sa time in time out nyo ay hinihingi nga yan. Yun nga ay katunayan nga kung kayo ay pumasok talaga. Yun talaga ang pinakamahirap dito kapag ka nga nalimutan mong mag-time in o kaya mag-time out. Kakausapin ka pa ng mga bisor kung bakit nga nalimutan mong mag-time in. Hay Diyos ko, hindi ko na pababayaran ng isang araw ko, lalo na kung kakausapin lang din naman ng mga bisor. Ang dami-dami nga kasi nilang tanong kaya hindi ko talaga nililimutan na mag-time in. Kaya alam nyo ba, yung relo kong yan ay naka-alarm nga yan ng five thirty. Yun nga ay alarm ko kapag ka nga nalimutan kong mag-time in. Pag nag-alarm na nga yung relo ko, ay iisipin ko na agad kung nag-time in nga ba ako. O diba, kaya naman bili ka na rin ng Call Me Baby Char. Padami na nga rin ng padami ang tao dito sa locker dahil nga halos lahat kami ay nandito na. Kaya dun sa mga nagtatagal sa locker dyan, wag na kayong magtagal dahil wala din naman signal dyan. Ay ewan ko, ba't ba't mga nakalupagi pa kayo sa sahig, eh, wala naman kayong pagpapagandahan sa loob. Lupagi lang ang usapan, hindi pagandahan, char. Ngayong araw nga pala, hindi nga pala ako nag-O T, kaya naman tingnan nyo, eh, abot na abot pa natin ang init. Kaya parang nakakadala atang hindi mag-O T ah. Kaya sa susunod ay mag-O T na nga tayo dahil Diyos ko, Diyos ko, napakainit. At ayan, pagka ganito nga, ay ako na nga lang ang tumatawid tapos inaantay na lang ako ng aking asawa doon sa may kabilang kalsada. Hindi ko na nga siya pinapatawid dahil nga pagka nga siya ang tumawid, di talaga naman pinabibilisan nga ako ng pagsakay. Ayoko pa man din nang ako'y minamadali. At ayan, dumaan nga pala kami dito sa butika dahil bibili nga pala tayo ng gamot.
Dahil itong aking asawa nga ay inuubo na naman. Pero dahil late upload nga ito ay magaling na siya. Charot. Nagpadaan nga din pala ako sa kanya dito malapit sa bakery. Katapat nga lang ito ng butika at bibili nga tayo ng pang-almusal natin bukas. At saka bibili na nga rin ako ng pambaon ko. Alam nyo naman na kapag ka nga nasa company tayo ay for the diet nga tayo at hindi nga tayo kumakain ng kanin. Bukod nga sa nagtitipid tayo ay nagpapasexy na rin. Kaya lang ay nagtataka nga yung mga katrabaho ko, hindi nga daw ako kumakain ng kanin pero hindi naman daw ako namamayat. Pagkadating ko naman dito sa bahay ay may luto na nga itong aking asawa. Ito nga pala yung pambulalo na binigay nga ng aking kapatid at niluto nga niya ito ng nilaga. Ay mas malaki pa yung buto sa laman. Pero dahil nga masarap ay for the sup-sup nga ang person. May bone marrow nga yan sa loob pero kinain na nga nila, hindi man lang ako binigyan. Sa tanang buhay ko pa nga hindi pa nga ako nakakatikim ng bone marrow kung anong lasa noon. At dahil sobrang init nga ng panahon ngayon ay naisipan nga namin mag-ice cream. At sakto naman yung hipag ko naman na si Ate Jen ay may mga tinda nga na ganito. Kaya nagchat na nga lang ako kay Ate Jen kung ano yung mga available niya, ibigyan niya ako ng tigi-tigisang flavor. At itong asawa ko na lang ang pinakuha ko sa tindahan. At ayan, mapapa-craving satisfied na naman tayo niyan. At dahil yung ibang flavor nga ay wala pa, ito na muna ang titikman natin. Ang sabi ko nga kay Ate Jen, lahat nga ng nasa stick ay bigyan niya nga ako ng tigi-tigisa. Pero syempre hindi naman niyang bigay at atin niyang binayaran. For the mukbang muna tayo ng ice cream mga kumarites. Kaya alam nyo na mga kumarites, kapag ka tayo'y sinipon, mapapasiklib tayo ng wala sa oras. Charot. At dahil bago nga ito sa aking paningin ay ito na muna ang aking tinikman. Ito nga yung ice cream na milk tea ang flavor. O diba, pati ice cream ay meron na nga ring milk tea. At bago ko nga tikman ay inamoy-amoy ko nga muna. At nung tinikman ko ay lasa nga milk tea. Sa unang tikim mo nga ay parang maalat-alat ng kaunti. Tapos meron na nga din siyang kasamang sago, yung pang milk tea talaga. Kaya kung meron nga sa inyo malapit na nagtitinda nga nitong Joy Ice na ice cream ay tikman nyo na nga rin ito. Masarap nga siya at naubos ko nga agad. At ang susunod naman natin tikman ay itong isa. Open sesame nga ang tawag dito at nung kinagat ko nga ay masarap din. Strawberry nga yung flavor niya sa loob. Parang pinipig flavor din siya pero sesame nga yung nakalagay. At lahat nga ng tinitikman ko ay pinatitikman ko nga sa aking anak dahil baka nga magustuhan din niya. Ito nga ay masarap din kaya naman naubos ko nga din agad. At ito namang aking anak ay nakikikain nga din dito sa aking tabi. At ang binubuksan nga niya ay itong watermelon. Ito namang watermelon ay para namang popsicle. Kung yung iba nga ay parang ice cream, ito naman ay medyo matigas. Tapos yung pinakaitim nga niya sa gitna ay chocolate ata itong nakalagay dito. Naputol nga yung kabaa kaya ako yung kumain. At ito naman yung pinakagusto ko nga sa lahat, yung melon. Masarap nga siya at saka mura din. Pero favorite ko nga rin yung sweet corn, yun nga lang ay wala ngang stock. Ang sarap nga ng flavor nitong melon na ito. Kapag ka nga kinain mo ay talaga namang nakaka-refreshing. Huy, may pa-English ka na naman, i-bash ka na naman ng iyong anak. Pagkaubos ko naman ng melon na ito namang milk ang ating titikman. Ito namang milk flavor ay masarap nga din. Lahat naman ata ay masarap. Halos lahat naman kasi talaga ay masarap. Medyo may pagkamalambot nga lang itong milk flavor kaya naman ang bilis ko agad maubos. At ang last naman natin titikman ay itong chocolate stick.
Masarap nga din pala ito lalo na dun sa may mga gusto nga ng chocolate. Murang-mura nga din ito at bet na bet talaga sa mainit na panahon. Kaya naman dun sa malapit nga sa ipag ko ay bumili na nga kayo nitong ice cream. Dahil sa banas nga ngayon sa Pilipinas ay talaga namang mapapa-ice cream ka. So yun lang naman mga kumarites. Thank you for watching. Bye!